Taba, taba.
Gahapon nag uh, ito sa adlaw nag-adobo may upat ka buok ah, daghan kay sudan. Duha ka gab duha ka hapon.
Anong ginagamit yung paghuli nito, babo?
Pupot na.
Hukot ah.
Ah, pukot. Yung lambat, no?
Mm, ah, murag muskita.
Tapos, tapos lambat, tapos, okay, okay. Lambat, tapos ano ang kuwan nyo?
Na radyo ah.
Radyo?
Cellphone, ah, yang
Ha?
tanan.
50 na lang no.
Ano? Mm. Eh, 50 na.
To.
Kano yan?
Pa, 250 pa oh.
50 na lang ya. Eh, dami pala.
Nya kani kay 150 na eh.
50 na siya, oh.
Uy, upat.
Ah, dua tim, ah, upat timan.
Chan!
Naya?
Diyan 50 kang oh.
Hoy!
Ikaw, ikidamo ka kwarta dra ako dali mo kuno.
Nay!
Eh, pila?
Damo lagani.
Oh, 50 na lang ito mga kaprats, oh.
Kay duha na man kabuok.
Dalawang piraso. Laki, taba-taba, no?
Hangyo man mo na ma pirmi ba mo mamalit.
Uy, lo, grabe. Tapos ito, 150 ito, ba, babo.
Bukat?
Muay.
Ba, bigat-bigat ba?
Asa man isa na, duha man na.
Okay na to mga kaprats, ano?
Noy! Isa na ba, duha man na.
Hmm, anim na piraso. 200. Dami. Mga dalawang kilo, tatlong kilo mga kaprats. Grabe ito yung nagabinta mga kaprats. Oh.
Sa tawid ya.
Hmm, Dami, no?
Ay kato.
Hmm?
Magkaon pa ko da. Kay gitagaan ko niya.
Ang dami ah.
Gana nimo.
Okay na ito, no? Ibon. Ibon sa ah, sa mga palayan ito mga kapras, mahuhuli natin sa palayan sa okay.
Nay bata diyan na di makabarog ah. Namalit siya. Araw-araw ang mag mamalit man na siya.
Batang ay si Ilinita.
Mm, kaning bag-o nga balay ah.
Ay, di ah.
Ilinita.
Mm.
Ni Iranto.
Mm, kaning nay ba
Kagawad man na.
Grabe.
nay bata na na kuan na dili.
Babae ito mga kapratso, basta dito mababae.
Di makalaka, ah, dalaga naman na.
Ah, mm.
Ito babae. Eh, babae rin to?
Tam- Tambog na siya kaunon.
Puro babae pala to?
Anak ni Kuan, Iranto nga kagawad.
Tambog.
Oh.
Kagawad man na.
Ah?
Kagawad na.
Mm.
Grabe, ano?
Dapat di dalawa ba? Naha, ang duha.
Anong gandang luto? Ano magandang luto dito? Taba, taba.
Gahapon nag uh, ito sa adlaw nag-adobo may upat ka buok ah, daghan kay sudan.
Duha ka gab duha ka
Ano ang ginagamit niyo paghuli nito, babo?
Pupot na.
Huko ta.
Ah, pukot. Yung lambat, no?
Mm, anang murag muskita.
Tapos, tapos lambat, tapos, okay, lambat, tapos ano ang kuwan nyo?
Na radyo ah.
Radyo?
Cellphone, oh, yung radyo, gikuan ng <laughs> Gipaon dito.
Ano radyo?
Tingog na.
Butangan og radyo sa lambat?
Muay, butangan og kanang nana kayo.
Ah, ka-
Butangan radyo sa tunga.
mag maglapit sila pag lagyan ng radyo.
Muay.
Baka yung sinabi ng Bluetooth siguro.
Mm.
Yung may yung boses na tuk.
Mm.
Ano ba? <laughs>
Mm, mm.
eh, yung Bluetooth pala mga kaprats. May boses rin na kuan para maglapit sila, no?
Luto.
Mm.
Okay, ano? Uy! Ayos na to, mga kaprats.
Dapat kay duha nga dagko ba asa ron?
150 plus 50. Ito mga kaprats, dalawa, 50 lang. 50 lang to, no?
Mm, hangyo man siya.
Mm, 50 dalawa.
Mo na?
Tapos ito, apat, 150.
Mm.
50.
150. So, 200 lahat. Wala nang tawad-tawad to
Sugbar na siya.
Ah, gabi pa ninyo.
mga kaprats, diba?
Bago ba?
Bigyan nyo na.
Gwapo na prisuon ba?
Nabayaran nyo na?
Mana.
Nabayaran ka na ba?
Ngoy.
Hindi ko pa. Ah, ba, ba. O, sige mga kaprats ha. Kain tayo nito.
Gabi pa ninyo gikon.